Hello, magandang hapon po sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao at sa sulok man ng ating mundo. So sa inyong lahat, share ko lang po sa inyo no, ang aming ginagawa. So ang ginagawa po natin sa ating tanim na talong mga kapwa ko ka-farmers na aabot na po ng isang buwan at isang linggo na hindi nadidiligan ng fertilizer ay nililinis po natin ang mga damo, no, sa puno. So binubunot yo ang mga sumisibol na damo sa malapit sa puno kagaya ng nakikita natin. So malinis na, no. So hindi pa namin natatapos mga kapwa ko ka-farmers ang pagbubunot sa mga damo sa puno. So baka mga 2 araw simula ngayon matatapos namin natin ito. Okay, so yung mga damo sa gitna mga kapwa ko ka-farmers, hindi na po tayo mabahala. Okay, dahil alam naman po natin mga kapwa ko ka-farmers na may mga maganda po tayong mga glyphosate ammonium na ating gagamitin kagaya ng Bariton. Okay, so maganda na yung ating gagamitin pang control sa damo na sumisibol sa gitna. Kung walang Bariton, pwede naman ang Instakill. So yung dalawang glyphosate ammonium ang AI mga kapwa ko ka-farmers, maganda din natin silang gagamitin pang control sa damo na sumisibol sa ating mataniman. Kagaya ng talong, kamatis, at chalk, ampalaya at iba pa. So pwede matatamaan ang puno, walang problema kasi contact lang po, no? So lahat ng mga tatamaan mga kapwa ko ka-farmers, yun lang po ang mamamatay. Kung meron man inyong tama, tatalsikan na mga dahon sa ilalim ng ating mga pananim na talong, okay lang, walang problema. Kahit sa ampalaya mga kapwa ko ka-farmers. So meron tayong ampalaya dyan sa kabilang area natin, in-applyan natin ng Instakill. Pinapatamaan namin ang puno. So ipapasilip ko ninyo mga 4 days from now para makita nyo, no? Malinis na kasi ngayon ang damo ay ano po, nakikita ko ay medyo ano na, naninilaw na dahil in-applyan na po natin ng Instakill. So yung dalawang herbicide, subok ko na po na magandang gamitin panglinis po natin sa mga damuhan po, mga nasa gitna kagaya nito. Okay, so dahil po sa murang presyo, dahil farm gate natin dito sa ating talong ay nasa 5 to 6 lang ang kilo. Tapos pag mag-harvest tayo ng dalawang aabot ng tag 2,000K, ano lang, kunti lang ang ating income mga kapwa ko ka-farmers. Kung meron tayong 2,000, tag 6, 12,000 lang. Tapos meron tayong 8 tao na sinasahuran. So ano po, yung 12,000 hindi sapat kasi mag-apply pa tayo ng insecticide, fungicide at saka foliar. Tapos sahod pang tao at saka kain, mga pagkain. Kasi libre naman sila lahat dito. So ang ginagawa ko dito mga kapwa ko ka-farmers, yung pagdidilig ng fertilizer, hinihinto ko. So ang ginagawa ko lang dito, kaya nanatiling, tingnan natin may mga maganda pang dahon, bungang kunting bunga. In-applyan lang natin ng insecticide, fungicide at saka foliar. Then yung pagdidilig lang ng fertilizer ay hininto natin. Okay, so sa inyong lahat, sana po may natutunan po kayo, no, sa ating ginagawang video ngayong hapon. So kung problema sa damo, ito ibariton nyo na, solve na po ito mga kapwa ko ka-farmer. So ngayon, para Ano, mapapakita ko, papalapit ko sa kamera. Ito po, no, si Bariton at saka si Instakill. Subok ko na po ito mga kapwa ko ka-farmers na maganda din nating gagamitin pang control sa damo. Okay, sa lahat ng mga bago kong follower, Cyril at Senders, taga-sender, commentator, sa inyong lahat, maraming maraming salamat po mga kapwa ko ka-farmers. Sana po ngayong hapon may natutunan po kayo. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat. See you next vlog. Bye-bye.